Ang babae, hindi pinapatulan.
Alam mo, Mister Sanchez, naguguluhan ako eh. <laughs> Bakit kailangan idemanda natin yung Inspector Dave Gomez na yan kung, kung <laughs> papapatay mo rin lamang?
Humihina ka na, attorney. Aminado naman tayong dalawa kung gaano kagaling yung pulis na yan, di ba?
Attorney Salazar, kung suspendido,
Wala siyang karapatang magdala ng baril. At kung gano'n ang mangyari, eh di parang namimitas na lang tayo ng gulay. At kung matodas man yung pulis na yan, hindi ako paghihinalaan. Dahil ako, gumante ako sa legal na paraan. Nagdemanda ako.
Tama si Mister Sanchez, attorney. At ang pagliligpit sa Inspector Gomez na yan, ako na bahala.
Ang tagal naman ni Dave. Ano bang sabi niya?
Basta ang sabi niya sa akin, hintayin daw natin siya rito.
Bakit? Ano bang gagawin natin? Saan ba tayo pupunta?
Isasama ka raw niya mag-shopping para makapamili ka na kung anong gusto mong ibigay niya sa'yo sa birthday mo.
Ang taong yun. Sa isang linggo pa naman ang birthday ko ah. Saka hindi naman regalo niya ang importante sa akin. Basta ang mahalaga, nandun siya. At isa pa, huwag kang mawawala sa birthday ko ah.
Oo naman. <laughs>
Alam mo, ngayon may problema ang sir mo, hindi ako makatulog.
Alam mo, Lisa, huwag ka masyadong mag-aalala. Kasi kayang-kaya naman niyang lusutan yun eh.
Kaya nga siguro. Pero hindi mo maaalis sa akin na mag-alala. Mahal na mahal ko kasi siya eh. Kaya ipakikiusap ko sa'yo. Sana wag na wag mo siyang pababayaan.
Lisa, kahit paano, may pinagsamahan na rin kami ni Sir Dave. Kita mo nga ngayon, kahit suspendido siya, palagi pa rin akong kasama. At kapag nagka-problema naman siya, otoridad pa rin akong aalalay sa kanya.
Hi! Hello! I'm Jerry. Alam niyo, ang gaganda ninyo. Pwede bang umupo dito sa tabi niyo?
Huwag kang matatakot. Akong bahala. Boss, hindi mo na itatanong. Pulis ako. At etong badge ko.
Ayos to ah. Arbor ko na lang to. Para pagsakay ko ng bus, libre ako sa pamasahe.
Baka naman gusto mo ito arborin mo. Pero bala lang ibibigay ko sa'yo, ah.
Hmm. Okay to ah.
Ah!
Ang babae, hindi pinapatulan.
Sir!
Dave! Nagdudugo ang sugat niya!
Eh, hindi, hindi. Wala to.
Kailangan dalhin natin siya sa ospital.
Ah, isang linggo lang, gagaling na yan. Tsaka nga pala, yung arm sling, huwag mong tatanggalin para hindi magalaw.
Talaga palang maaasahan siya. Biruin mo, nilabanan niya yung dalawang lalaki para maipagtanggol ako.
Talagang ganun ang ugali niya. Parang ang hindi babae sa lakas ng loob. Nakita ko sa mga engkwentro namin na talagang lumalaban siya ng sabayan.
Kaya nga palagay ang loob ko kapag kasama mo siya eh. At sana, kung mapipilitan kang humanap ng iba, siya na lang ang piliin mo.
Ano? Ano na namang salita yan? Ang pinag-uusapan natin yung lakas ng loob niya. Bakit naman tayo napunta sa papalitan kita? Anong akala mo sa sarili mo, laruan? Na basta papalitan ng ganun?
Hindi ko naman inuutos na palitan mo nga ako. Sinasabi ko lang kung mapipilitan ka. Bakit nakatitiyak ka na ba na tayo na ngang dalawa?
Ako, nakasisiguro. Ilang beses ko bang sasabihin sa'yo na ikaw lang ang nasa puso ko? Ewan ko ikaw. Baka meron ka ng iba.
Uy, ang nipis ng mama. Nagtampo agad.
Mm.
Mami!
Mm.
Mami, bagay ho ba sa akin to?
Bakit? Saan mo ba gagamitin yan?
Eh kasi ho, birthday ni Lisa sa isang linggo. Eh syempre, obligado kami ni sir na pumunta.
Anak, may benda pa yung kamay mo, a-attend ka na doon?
Eh hindi ho. Sabi naman ho ng doktor, isang linggo lang to tapos pwede na alisin.
Digna, alam mo ba, mula nang makasama mo si Inspector Gomez na yan, lagi na lamang kami kinakabahan ng mami mo. Kung minsan, umuwi kang may pasaka sa mukha. Ngayon naman, meron kang tama. Mabuti daplis lamang yan. O, pakitali mo nga ito sapatos ko. Laki na ng tiyan ko, nahihirapan ako.
Ay, naku. Kasi naman eh.
Alam mo, Ang mabuti mong gawin ngayon, bumalik kang muli sa traffic division.
Mm, taas pa.
Uy, Daddy, kayo naman ho eh. Wala namang ka-challenge-challenge doon. At saka isa pa, Daddy, ikaw nasa traffic na. Si Mommy nasa traffic na rin. Eh, hayaan niyo namang hong maiba naman ako.
Bakit? Anong masama nang nasa traffic, ha?
Mommy, kayo naman ho eh. Gusto niyo ho bang mapares ang katawan ko <laughs> dyan sa katawan niyo? At saka tignan niyo ho si Daddy, oh. Ang laki-laki ng tiyan.
Oh.
Isipin tuloy ng tao na mahilig siya sa kotong. At saka sayang naman ho yung pinag-aralan ko kung hindi ako aasenso.
O sige, kung gusto mo umasenso, di umasenso ka. Pero huwag mo nang pakialaman ito akin tiyan.
<laughs>
<laughs> Siya nga pala, kumusta naman yung uh, kaso ni Inspector Gomez?
Eh, ongoing pa nga ho eh. Pero malulusutan din ho yun ni Sir. Sabi nga ho ni Colonel, pag nakakuha na kami ng konkretong ebidensya laban kay Rafael Sanchez, maisasara din naman ho ang kaso.